Snipe. Haba mo na niya. Bagong-bago pa lang eh.
Ito ba oh? O, diba? Jumbo. Hindi natin maalis yan.
Ito pa oh.
Haba.
Tingnan nyo. Diba?
Ano yan, sir? Philippine Cobra o
Mahabang mataba.
Hmm?
King Cobra?
Hello guys, good afternoon. Nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas dito sa San Antonio, Concepcion. Yun yung check namin banda doon. May ano, may bakas doon. Tsaka may ano siya, may pinabalatan. So may ebidensya, complete. Kakadating lang namin. Hmm. <laughs>
Buo natin ano. Ano natin yung paksa na kapag puno niyo. Ano? Ano ano
Grabe ang init.
Hindi muna ako yung video. Susunod ako ng level item.
Nangangati ilong ko. Ano ba ibig sabihin kapag nangangati ang ilong? Pangit ka.
Pero kami po nga pala
Ah, ganun. Ganda mo. <laughs> Bawak mo na to. Saan po yung ano sa?
K H B niya.
Dito ko.
So, parang bukas din yan. Umala siya. Bukas din ito eh.
Kala ko ito na yun.
Basta dyan, hanapin natin dyan buo dyan. Ito pa yung ano, bukas oh. Nakita ni sir.
Kailan po nakita yung bakas eh?
Ayan oh.
Kabawa.
Pumunta ako ng Biyernes dito.
Ah, Friday pa.
Nakita ko na yung ano, yung pinagbalatan.
Ah, tignan mo yung ano.
Ang laki oh.
Ah, yan oh.
Saan yung pinagbalatan?
Ayun pa lang oh, ulo.
Ay, oo nga no.
Oh, tapos.
Ayun. Snipe. Haba mo na niya. Bagong-bago pa lang eh.
Ito ba oh. O, diba? Jumbo. Hindi natin maalis yan. Dugtong-dugtong eh.
Hindi, kung pwede kung kaya pwede naman, makuta.
Ayan, jumbo cobra siya. Dito pala yung ulo niya.
Hindi nata sir din sir oh. Baka sir din eh.
Kasi nga exciting mo. Yan.
Tapos ito. Ito yung kalahati.
Yung dito po ito.
Ay, putol pa. Wala yung ano, yung buntot.
Ayun, ayun.
Ay, ayun.
Buntot.
Ayun siya guys.
Ano, hindi naman naman kanyang gano'n.
Ayun. Ilang, uh, ano yun natin?
Yung muna niya sir.
Labas natin.
Mali eh.
Eh mo, hindi na lang niya eh.
Kanya may gugusan eh.
Yung nagpaparescue ng ahas, may ano siya, may alam siya sa mga bakas, no?
Hindi kaya may bukas. Tayo pa tayo ng sir, baka sa nangyari na.
Galing.
Pwede
Laki na ito.
Border manok.
Dinuro sa akin yung buntot. Kaya kaya din huwag yung kilo.
Tara, dun. Tignan natin. Saan yung buntot?
Ayan.
Gumanon siya pa.
Oo.
Kasi yung ulo doon. Umikot siya mula doon. Gilid siya dumaan.
Meron din dito, oh, bakas.
Eto pa.
Ayun, oh.
Ah, buntot.
Ano itong kaya mo rin din yung... Basta din yung tagay nga sila siya, nakuha tayo.
Tara, kunin natin yung
Palagay ko yung nilagay niya.
Ah.
Palagay yung iwata ko.
Basta, basta yan. Pwede tayo pong nakuha rin eh.
Sige, sarap na lang.
Yan na po mamandar.
Oh.
Pero mag-dress na po, ba yung dress ini, pwede.
Sabi, may dress kami.
Pwede po ikit na eh.
Ali, kimi yan. Ay, kikepin yan. Kaya pin...
Hmm. Tama na, mapatay.
Uling ka, katatakot ko pin.
Amo ko na, pwede niya, na, niya, tsaka
Ala, kaya lang pa ito.
Luwag ka ba po mga palengke?
Ali, kaya milam, dala ako milam.
Ano?
Teka lang pa, teka lang.
Hmm.
Bayo ya pa, ne?
Opo, ma'am. Ano pa po, maamoy.
Ito na.
Mataba. Ano rin siya, mataba. Lalo siyang lumaki kasi nagbalat siya eh. Ito pa, oh.
Haba.
Tingnan nyo. Diba?
Ano yan, sir?
Mahabang mataba.
Philippine Cobra o King Cobra?
Oh, Philippine ko ba?
Ano po siya? Cobra.
King Cobra?
Hindi po.
Philippine?
Philippine Cobra.
Uy.
Ano yung piscado dito? Dito?
Kung wala siya sa butas pa, nasa labas.
Dito. Dito dito, gumapang doon. Marami tayong ano. Dali, wag mong, wag mo munang ano yun. Para matuntun natin.
Ang laki naman butas dito. Kasi pa doon yung entrance niya doon.
Oo.
Hindi ko siya pag ganun. Tuntunin ko siya banda siguro. Dito.
Ilang bulan, sir, kaya magbalatan?
Dati, luwatan mo rin.
Kada ko lumalaki nababalat siya.
Lus-lus lang sa tagis kayo.
Nakakalungkot.
Yun mo yung lakad niya.
Opo, dito lang po siya nag-
Kasi dati, nakita ko na yun yung mga three, six months. Dito yun. three, seven.
Dito po.
four, yeah.
Bukas na.
Papasagin kaya natin to. Baka nandito.
Oo, oh, kailangan mo mga
Yung buwang na, oh. Buwang. Dali, huli natin yan. Ito muna. Especially natin ito. Yung bakas. Ito yung, yung totoong bakas niya yun.
Yan, may bakasyon eh. Tagal na.
Ay! Nandito to, princess.
Nandito?
Bagong-bago yung ano.
Nandiyan?
Basa pa yung bakas.
Saan banda?
Dito, dito yung bahay niya. Lahat yan, bahay niya. Oh. Ingat kayo dito, oh.
Kunin-kunat na yun eh. Oo, oh, mga, mal- puro mga ano yun. Ano ng daga.
Sige.
Huwag na natin tatabunan, ha. Maano naman, may kuryente.
Wala, wala yung sir. Alay sir. Alay kayo.
Laya.
Alay ko na siya.
Paki ba?
Hmm. Oo nga, oo nga.
Katugon lahat yan. Tagalog, katugon pala yan. Oh. Dito natin tutuntunin yan. Ito muna.
Tagal na siya dito, no pa?
Oo.
Ah, dito na na yan. Bahay, pag ano.
Opo, tagal na siya dito.
Paano kung di, na, di ko na nakita yung balat? Ano, wala na.
Doon kasi yung buntot niya pa eh.
Oo.
Pag ganun yan.
Pag wala dito, oo, hanapin tayo doon.
Oo, doon doon siya. Mm.
Baka hindi pa siya umuwi.
Okay. Tignan ko doon sa ano, sa side.
Sige. Titignan mo doon sa pera.
Mm. Dito siya dumaan eh.
Nakita ko nga dyan.
Hmm?
May pinagdaanan dyan, sa sulok.
Oo.
Marami siya, iniikot-ikot.
Ano po?
Balat?
Dito, yung daanan ko.
Ay, malalaman mo na yung daan.
Pero, malaki yung ano ko.
Meron parang space dito. Ano ito? Hindi siya muna.
Malaki yung kakataon nandyan. Bagong-bago.
Sana pa nandyan pa.
Ha?
Sana nandyan pa.
Sana.
Laki niyan eh.
Bagong ano pa. Bagong uwi lang siya rito. Lalabasin dyan.
Mm-hmm. Gabulin ko na lang kapag lumabas. Mm. May hidden dito eh.
Bagong bago. Lulusot tayo dyan. Maraming butas, oh.
Mm.
Ah, hindi pa tayo umuwi ah.
Pero mag-stay lang yung itong lugar ko.
Oo, nag-i-stay ito. Pag gutom lalabas.
Na?
Pag po gustong lalabas.
Pag gutom lalabas.
Pero kapag po nakain na or busog talaga, hindi po sila alis.
So marami pang taga.
Madama pa, may balat din siya sa, sa loob na yun. Sa,
Wala, buo yung sa labas.
hindi, yung kung dyan talaga siya nag-ano, matagal na talaga.
Oo. Tayo. Malapit na lang siya.
Masahin natin to pa.
Oo. Ay, tapusin mo muna to. Para wala tayong malaktawan.
Hmm.
Ang bahay. Bahay. Oh. Malalim pa.
Kahit umaga at gabi, lalabas yan.
Ko?
Gabi po lumalabas. Pag hindi po mainit, lalabas sila.
Malambot yan.
Kamay mo pa.
Lapit ba na yun?
Kaya dati kasi full ito.
Lapit na yan.
Bulok na eh.
Tama na naman ata ang ate mo. Doon pumunta.
Mga ilang araw pa lang yan.
Nung nandito po no, Friday.
Friday.
Oh. Kasi meron po sa naamoy.
Sariwa, sariwa.
Ay, marami yun.
Pero nung Friday po ninyo kami na ano, nahuli po namin. Wala. Di, di po agad na ano na message. <laughs>
Whew!
Ano yun?
Wala po ano to.
Silicone lang.
Okay.
Silicon.
Doon na lang po sa ano.
Eh, ito pa.
Ah, meron pa.
Ano pa?
Haba ng bahay. <laughs> Haba. Kaya, dapat may nano ka ng daga dyan eh.
Wala nang daga, naubos na eh.
Ubus na niya yung daga. Doon na lang po.
Dati nga maraming daga eh.
Ah, lagay pa yung
Sige. Kasi may lumalabas na langgam doon. Oo nga. Tara na.
Saan? Saan sinabi mo? Ito?
Ito, dito pa.
Susunod mo na to.
Hindi, dito. Dito lang sa rin.
Huwag mo natin.
Baka ba? Buksan ko muna.
Hmm.
Parang hindi pumasok rito.
Di po doon. Doon siya pumasok.
Ah, doon siya pumasok.
Tsaka kung saan niya nakita yung butas. Iyan na lang. Tsaka doon. Kung wala po siya dyan, dito siya lumabas.
Umakyat na.
Hmm, makita siya.
Babalik pa yun.
May pagkain siya dito eh.
Konti pa. Bumaba ka sa loob. Yun, may bakas na siya. May bakas na.
Ano niyo na po.
Di siya lumabas dito kaya di bumakas.
Oo, kasi doon siya dumaan.
Diyan ko siya dati unang nakita eh. Diyan. Di ko pinansin, akala ko ilang buwan na di nagpakita. Wala na.
Tapos bumalik po na.
Nagulat ako nung Friday.
Wala pa kayo maso dyan. Sigurado.